Meet Diwata, nagtrending sa presinto noon, asensado na ngayon.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Taong dalawang libo't labing-anim, nagtrending si Deo Balbuena na nasangkot noon sa isang away at rumampa sa presinto. Eight years later, nakapagpundar na siya ng mga property sa tulong ng Pares Business. Nagtrending noong twenty sixteen ang member ng L G B T Q I A community na napaaway at nasugatan sa isang insidente. Siya si Deo Balbuena, A K A. Diwata, na sa kabila ng mga natamong sugat, nakuha pang rumampa ala beauty queen sa presinto sa Pasay City. May introduction pa siya, nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. Kita sa kanyang mukha ang marka ng dugo, malaking sugat sa noo, at kamay. Nagtungo sa presinto si Diwata para ireklamo ang dalawa niyang kaibigang sinaktan at sinugatan siya gamit ang cutter. Ani Diwata sa interview, nakita niya sa ilalim ng tulay sa Pasay kung saan siya nakatira, ang dalawang kaibigang gumagamit umano ng bawal na gamot. Nauwi sa sakitan ng away kaya nagtamo siya ng mga sugat. Sabi pa noon ni Diwata sa T V interview, mas nababagay kayo sa kulungan kasi mga kriminal kayo. Tingnan mo yung ginawa mo sa akin, ang ganda-ganda ng mukha ko sinira mo. Ang pagiging karakter ni Diwata ang dahilan para mag-trending siya. Makalipas ang walong taon, nagbago na ang kanyang sitwasyon. Naitampok ang kwento, nakalabas na sa kulungan ang dalawang nakaaway na kaibigan, at nagkapatawaran na sila, ayon kay Diwata. Nag-iba na rin ang buhay niya, at malayo na ang kanyang narating. Mayroon na siyang dalawampu't apat na hour pares business sa Pasay na tinawag niyang Diwata Pares Overload Only Rice. Sabi niya ukol sa name ng kanyang business, nasanay na kasi sila. Yun kasi naging palayaw ko noon pa. Kwento niya sa K M J S, nang mangyari ang insidente noong twenty sixteen ay kakaluwas lang niya sa Maynila mula Samar. Nakipagsapalaran siya sa Maynila sa hangad na magkaroon ng magandang buhay. Nag-sideline siya noon bilang construction worker, at nagtinda ng kape, sigarilyo, at mga candy. Hanggang sa may naipon ako. Bumili ako ng kaldero, bumili ako ng kalan, tapos nag-start na kaming magpares. Ang offer ng kanyang kainan ay only rice at only sabaw na may kasamang soft drink for one hundred Philippine pesos. Yun ang nagustuhan ng mga tao, aniya. May pag-iwas si Diwata nang tanungin kung magkano ang kinikita niya sa kanyang paresan.
Pero may mga naipundar na siya dahil sa kanyang pagsisikap. Mayroon na siyang sariling tirahan na bagamat maliit ay disente. Hindi na siya nakatira sa ilalim ng tulay. May sarili na rin siyang kotse. Simple lang itong bahay ko pero ang laki ng pasasalamat ko dahil, at least, dito, kahit simple lang siya, at least, sigurado naman akong safe kaming lahat. Dati ang sasakyan ko bike lang, ngayon nakabili na ako ng sasakyan na talagang pinaghirapan ko talaga. Nakakatuwa, sa isang separate vlog interview, hindi napigil ang maiyak ni Diwata nang alalahanin ang hirap na pinagdaanan niya noon, ang manggalakal ng basura para lang may makain sila. Nakakatuwang ang walang makain noon, may twenty-four seven na kainan na ngayon na siyang susi sa pagbabago ng kanyang kapalaran. Mister Kasagpa here, e subscribe muna yan for more videos.
Ito, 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 vlog ba to? Ako ito, wala akong question, pero sana naman maging patas.